Pag-usapan natin si Kim at Paulo na ready na mamaya para sa kanilang ASAP performance. Pero bago yun ay gumala muna silang lahat ng magkaiba ang pinuntahan ni Paulo at Kimmy. May nangyari ba sa kanilang dalawa?
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nagpost si Kimmy sa kanyang story na sila ay nagtravel muna sa mga sikat na pasyalan sa California. Makikita na si Paulo ay may pinuntahan din na di kasama si Kimmy. Nakakalungkot dahil magkaiba sila ng pinuntahan. Pero okay lang yun kasi mamaya naman ay magkasama sila pagkatapos nilang mag-travel. Enjoy pa rin ang isa't isa kanina kasi magka-video call sila at pinag-uusapan ang mga pupuntahan nila. Sabi ng fans na si Lina, "Aba, need ko nang gamitin ang salamin. Kaway-kaway sa katulad kong may edad na. Idol ang KimPau. I love Kim and KimPau pero parang nag-iba si Paulo. Yung hindi nagsabay, okay sa work pa si Kim. Pero yung latest post naman na pic, nagtago si Pau sa pic, ayaw pakita. Something's not right, sana mali ako. Nakakasad." Sabi ni Peng Peng, may lungkot na lagi sa mukha niya. Loveless na kasi. Di bali nang makahanap ka pa rin ng magiging masaya ka. Hindi man sila magkasama sa pinuntahan pero babawi sila mamaya pagkatapos ng kanilang event. Dahil malapit lang naman si Paulo sa kanilang hotel at kayang-kayang bumawi. Ito nga lang ang ating chika update. Halina't mag-like, share and subscribe at mag-comment kayo sa ibaba. Maraming salamat.